Kaya alamin natin, Lakay, ang sitwasyon dyan at ano nga ba yung mga ginagawang paghahanda dito sa posibleng epekto ng bagyo RH25. Grace Sansano, Grace.
Yes, Elaine Lakay Deo, nagpigsa iti tudo dito'y Cagayan. Totoo yan. Kaya naman, todo paghahanda na ang provincial government ng Cagayan. Sa katunayan, lalo na nga ang bayan ng Santa Ana. Ayon kay Mayor Nelson Robinion, ay pinagbabawal na ngayon ang anumang water activities at suspendido na ang pasok in all levels, private at public. Ito yung kasi sinasabi doon sa forecast ng PAGASA na posibleng sapulin ito ngang si Bagyong si Crising. At kanina rin ay patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office para nga sa lahat ng mga MDRRMO. Halos lahat ng bayan ngayon ay nagsuspindi na ng kanilang klase. Ang ilan ay mayroon pa namang face-to-face classes, pero iyon ay sa mga high school at college na lamang. So sa ngayon ay marami mga mangingisda tayo ang pinagbabawalan ng lumaot dahil nga napakadelikado at malalaki na ang alon. Kahapon pa lamang iniayos na, itinabi na yung mga bangkang pangisda ng ating mga kababayan. Sa ngayon ay nasa 2,000 food packs ang nakaredy na ng provincial government para nga maihatid. Ayon nga kay Governor Edgardo Aglipay, kahapon kanyang inatasan ang lahat, lalo na yung mga nasa yung mga barangay disaster risk reduction, na paalalahanan yung mga ating kababayan nasa mga low-lying areas. Bagamat sa ngayon hindi pa naman ramdam yung mga pagtaas ng tubig, pero ito yung pinangangambahan na posibleng pag tumaas nga itong pinakang Cagayan River, nagmumula rin ang ulan mula sa Quirino Province hanggang Nueva Vizcaya na nararanasan kababayan ng Isabela. So yan muna, Lakay Deo, yung ating update. Ito, si RH25, Grace Vera Sansano, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas. Yes.
Muchas gracias, Gracia Vera Sansano, buenos dias.